Hi guys! Heto na naman ang inyong lingkod, ang babaeng late mag-upload. So tara, samahan nyo kami for today's video. We're going to Mang Inasal, Mang Aasar. Eme, alam mo walang iba nakakasar dito kundi ikaw lang eh. Alam mo nang umuulan-ulan, ang pangit na ng panahon, gala pa kayo ng gala, diba? Hindi na lang kayo manahimik sa bahay nyo, ang dami nyong alam. Hala sir, akala ko wala ka na, buhay ka pa pala. Bakit? Anong gusto mo? Mawala na ako sa buhay nyo? Para ano? Para maging masaya ka? Buha ka ng ina ka? Hindi naman sa ganun, sir. Pero ang akin lang naman, sana hindi ka na lang nangingialam, di ba? Minsan lang naman kami mamasyal at kakain lang naman kami sa paborito naming Mang Inasal. Kahit kailan hindi ako magiging masaya. Gusto ko yung nagdudusa ka. Ayoko nang sumamasaya ka. Naiintindihan mo ba? Grabe ka talaga, self. Pwede mo pagsalitain mo na ako? Nandito na kami sa Montalban Center, oh. Kakain na kami. Sige, pagbibigyan kita sa gusto mo, pero ayos-ayusin mo yung mga pinagsasabi mo. Okay, self. Maraming salamat ha. Pahinga ka muna, please lang. O siya, nagising na nga pala si Bobby at sakto nandito na rin yung order namin nila Daddy. Alam niyo ba guys, ito yung pinakapaborito namin kinakain sa tuwing lumalabas kami. Hanggang sa ngayon na meron na kaming Bobby, dito pa rin talaga kami. Kaya Mang Inasal, baka naman. Si Bobby oh, may pagpalakpak pa talaga dyan. At eto na nga, una ko nang pinakain si Bobby at tinanong ko siya kung masarap. Tingnan niyo naman yung sabi niya. O, diba? Grabe siya. Kanina pa siya nanganga-nanganga pero hindi raw masarap. Ewan ko ba sa bata na to kung ano-ano pinapakain namin sa kanya pero pagtatanungin mo siya kung masarap, lagi siyang umiiling. Kaya para sa amin, ang ibig sabihin ng iling niya, oo. Kasi pag ayaw niya, nagsisenyas naman siya ng no-no. Kasi tingnan niyo naman no, kung paano siya magpaput dyan. No? Kung hindi yan nasasarapan, bakit kanina niya panginangat-kat yan? Ayaw niya nga bitawan yan eh. Tapos ngayon, ginagaya niya yung daddy na humihigop ng sabaw. Tapos nung tapos na kami kumain, nagligpit na rin kami. Kinakasanayan na kasi namin yung ganito na tuwing kakain kami sa kahit saan, kahit sa lugawan pa yan, lagi namin nililigpit yung aming pinagkakainan. Tignan nyo naman oh, kung hindi namin ililigpit yan, baka maging kwento na lang kami habang buhay. At ayun nga pala si Kuya Ken Ken, busog na. Ito namang si Bobby, mukhang hindi pa kasi tignan nyo naman oh, yung take out namin kinukurutan pa. Kala naman niya hindi namin siya nakikita. Tapos napapansin kong wala siya nakukuha kaya nanggigigil na siya. Kaya sabi ko ako na lang at ayan nga, binigyan ko siya. Grabe, tuwan-tuwa na naman ang ipis. At nag-tissue pa nga. O, diba? Bongga. Saan niya ba nakikita yung mga ganyan pinagagagawa niya? Saan pa nga ba magmamana yan? Siyempre, sa nanay, piling mayaman. Ang hilig-hilig pa maglaro ng ganda-gandahan. Ayan ka na naman, self. Matatapos na lang tong video, lumabas ka pa. Nanahimik ka na lang sana. Kahit kailan hindi ako mananahimik. Guguluhin kita hanggang sa iyong panaginip. Tandaan mo yan.
Tang inang yan. Eh di wow. De, joke lang. Tapusin mo na nga tong video mo. Wala na akong maisip na sasabihin dito eh. Ah, sige, sige. Ayan nga pala si Kuya Kenke. Hindi ko siya masyadong pinapakita kasi masama yung pakiramdam niya. Wala siya sa mood dahil pagaling pa lang siya sa may trangkaso niya. Tingnan niyo naman, halata naman na pinipilit niya lang maging masaya. Siyempre, sama-sama kami buong pamilya. O siya, hanggang dito na lang. Kung umabot ka dito, baka pwede naman pong pa-share ng video. Balang araw, makakabawi rin kami sa mga suporta nyo. Ginabi na nga pala kami at inabutan na rin ng ulan pero hindi na namin hinintay tumila kaya naligo na kami. Grabe, ang fresh namin nung umalis tapos pag uwi, basang-basa ng ulan. <laughs> O siya, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Sana may magandang mangyari sa inyo.